Ay! Mga kakri, tapos na yung elimination natin mga kakri. Susunod natin, semifinals ng Class B. Mga kakri, ito na yung race number one natin mga kakri. Kay J L Sabat. J L, ang pangalan niyan? Five star. Patrick, ingat ah. Ay. Five star. Kaibigan, ano pangalan? Junior Eugene. Ay, ito pala yung nanalo kanina. Junior Eugene. Kaibigan, pangalan? Batang Damirez, mga kaibigan, ingat ah. A K A Kamote. Alo na, shoutout. Ah, kuya, ingat ah. Ingat. Ah, pangalan? Salbahe. Ay, revista lang. Ating barumbado nga pala. Revista lang daw. Ito, ito, kasali yan. Ano, ano pangalan? Ay, hindi. Revista lang yan. Revista lang din daw.
Ako, eh, dapat mamaya kayo, magkakalito kami sa pustahan.
Ito. Ito. Kasali yan, kasali. Ano pangalan? Ha? Double B, number thirty-one, mga doon tayo. Sa kabilang camera.
Race thirty.
Dito tayo. Nako, alis, alis ko dyan kaya para ma-video natin. Ay, ito na, Eugene na. Eugene, mga kakri. Eugene, ako, boom, bang! Ayun na! Mga kakri, panalo, Team Eugene. Mga kakri, race two natin. Class B. Kaibigan, pangalan? Ha? Pogi ng Bongabon. Dito, kaibigan, pangalan ng kalabaw. Dorothy. Dorothy. Yan, kaibigan, pangalan. Black Tiger, tatlo lang ba kaya? Doon tayo. Sa kabilang camera.
Race thirty-one.
Eh, may naiwanan nata.
J L Sabat mga kaagri. Ayun na naman.
Iba ang lupa.
Agri, race number three. Kaibigan, ano pangalan yan? Hindi kasali? Hindi pala kasali. Hindi kasali. Apang kasali ba yan? Ano pangalan? Ha? Spy. Ingat ha, kaibigan. Ito. Ano kaya pangalan nito? Boss, ano pangalan? Only one. Kasali rin siya sa race na to. Only one. Kaibigan, ingat. Pangalan. Pangalan. Kasali ito dito. Arivista lang. Pero kasali dito dapat yan. Hindi. Arivista lang wala. Kasali ba yan, Jared? Hindi. <laughs> Ba't dadalawa lang yun? Puro revista yata. Yaman na nga, doon tayo. Sa kabilang camera.
Race thirty-two.
Kaya nga, pinapasigaw niya daw. Eh, di, hindi naman sinigaw doon.
Ako, baka maipit ako dito. <laughs> Ay, kuya, may motor. Alis mo na dyan. Ayun na, mga kakri. Oh, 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 oh. Ayun na. Boom! Bang! Ah, mga kakri, race number four naman natin. Class B. Semi-finals. Dito tayo uli. Doon tayo, sa kabilang camera.
Race thirty-three.
J L Sabat, nauna mga kakri. Ayan na, J L Sabat, wag ka dito! Ay! <laughs> Ang bira! <laughs> Mahirap, mahirap din pala rito. <laughs> Gusto yata, sinasadya yata ni J L na sagasaan ako. <laughs> Agri, last race natin sa Class B. Kaibigan, ano pangalan? Taramindo? MacGregor, mga kakri. Ang kanyang katunggali. Kaibigan, pangalan? Adonis. Ay, si Pulo, mga kakri. Adonis, ni Boss Leleng. Tao, yung tao! Kaibigan! Kaibigan! Kaibigan, ano pangalan niyan? Ha? Batang Mangga. Ingat ha. Batang Mangga. Yan mo na mga kakri, doon na tayo. Sa kabilang camera.
Race thirty-four.
Mga kakri, tayo rito, baka masagasaan tayo dito. Uh, mga kakri, si Bato na una. Ayan na, Bato! Bato! Ayan na, pigilin mo! Oh. Ah, mga kakri, Adonis.